Suarez, nga ba?
Dito.
Bakit ba kayo
Ganun daw kayo.
Ayan po, kumakain na sila. Kumuha na ng lugaw yung mga taxi driver na mga nakapila dito sa MBC Media Group, DZRH.
Sinasabing Speaker Martin Romualdez.
Ngayong araw na to.
Parang ilagay na chairman ng APRO ay si
Marami po nakapila ng mga taxi driver.
Basta maniniwala sa kanya.
Ganun daw po si Congressman.
Kuya!
Ayan po. Pinaayos na po ng DZRH ng pila.
Yan ako sa Sherwin, sabi, lipat ka na doon sa kabila.
Wala. Ate tayo.
Diyan mo lang. Ah, tigas na ulo mga putang sinasabihan na nga eh. Ayaw niyo, overtake ko kayo.
Pinalilipat kayo para?
Oo.
Doon na kayo pipila sa kabila.
Oo, doon na kakabitan.
Ah, doon nakakabitan ng sticker.
Eh dito, titikitan dito.
Ayan na.
Sabi ko, lumipat na kayo doon eh. Doon hanggang doon sa dulo.
Kakabit, doon na magkakabit ng sticker.
Oo.
Presyo ng palay.
Inuutos ko yung sabi ko na nga eh. Ayaw pa makinig.
Ano bang maibabalita niyo sa amin?
Ano sinabi ko, masumunod kayo po, kinangina niyo. Ayaw makikinig. Oo. Sige. Takot na takot mauna ng putang ina.
Sino?
Yung matanda.
Bakit?
O yan, nauna tuloy yung isa, o gago. Sa likod ko yun eh.
Halimbawa, 7 pesos times 2, 14 pesos. Eh bakit ang presyo ng bigas sa palengke eh 40 pesos pa din?
Ayan po, kinakabitan na ng isa-isang sticker ang mga sasakyan.
At Chinese national nga po ito. Sa nangyayari nga ho ngayon, eh, parang may malaking papel na sa war against drugs ang mga mangingisda natin. Sa dami ng kanilang mga nalalambat na droga.
Sino yung susundo?
Hindi lang po yun.
Sa libo, pera.
Ah. Nakuha namin prize. 1K.